So ayan mga kawilder, tapos na yung kabila, ano. Ayan. So bali kabilaan yan mga kawilder. Ayan. So sakto lang yung dalawang timba. Ayan. So ayan, bali saktuhan lang mga kawilder. So yung kabila naman ang ating gagawaan. Tapos saka natin ipupokus sa video. Ayan, stay tuned lang mga kawilder. Ayan. So tatapusin muna natin yung kabila bago natin ipupokus ulit sa video mga kawilder ha. Ayan.
So ito mga kawilder ay ayan, tindahan ng isda. Ayan, isda yan mga kawilder. Ayan. Carrier yan. Ayan.